Good evening mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik dahil mayroon na naman pong bagong pakulo itong si Duterte. Balak po niyang lumapit kay Bongbong Marcos, makiusap, makipag-usap dahil lang sa SMNI. Makikiusap daw siya sa ating Pangulo na ibalik, huwag tulungan daw siya na huwag masuspinde o huwag matanggalan ng prangkisa ang SMNI. Para daw ito sa kaibigan niya. So, for the sake of his friend, Pastor Quiboloy, kaya niya gagawin ito. Baka umiiyak sa kanya si Quiboloy, no? Ngayon, itong sinasabi na balak niyang paglapit at makiusap sa Pangulo, sa tingin ko para itong yung talagang pagsuko, pagluhod, paninikluhod, na tipong dapat sana hindi niya kayang gawin. Kung babalikan po natin yung mga pangyayari sa nakaraan na sobrang yabang niya, sobrang taas niya magsalita, tapos kung tawagin pa niya si Bongbong Marcos, eh, weak leader. Yung mga ginawa niyang paninira kay Bongbong Marcos noon. Yung pagkalaban niya. Hindi nga niya diretsa ang kinakalaban, pero kitang-kita naman, dinaan niya sa pananakot. Di ba? Dinaan niya sa mga destabilization rumor. Pananakot yun. Yung civil disobedience, yung non-paying of taxes, pananakot, di ba? Para mapatalsik yung Pangulo. Dinaan po nila sa pananakot, pagbabanta. Akala siguro matatakot yung Pangulo. Ngayon, dahil nakita nila na hindi umubra yung mga pagbabanta, yung mga pananakot. Kasi sa totoo lang, maski ako parang natatakot na rin ako noon. Kasi tingnan mo naman ugali nito. Kaya niyang magpapatay ng tao. At hindi po malayo. Hindi malayo na pinagpaplanuhan din niya ang buhay ni Pangulong Marcos. Kasi kung hindi ka madala sa pakiusap, hindi ka na madala sa pagbabanta at pananakot, Di ba? One last recourse. Pero sana naman wag pong mangyari. Dahil sana talagang mag-ingat po ang Pangulo natin dahil itong kalaban mapagkunwari. Ngayon nagmumukhang tupa, nagmumukhang anghel. Pero ang totoong kalooban, itong paglapit na ito kay President Marcos para makiusap, taktika lang yan. Ako I believe na ano lang yan, drama. Well, maaaring inutusan siya, pinakiusapan, inutusan ni Quiboloy na lumapit na kay Bongbong Marcos para matulungan na huwag matanggal sa ere ang SMNI. Natural, ang Pangulong Marcos, since siya ay isang fair na tao, sibilisadong tao, siyempre ay hindi naman pwede na tanggihan niya na mayroong gustong makipag-usap. Siyempre, okay, sige, mag-usap tayo. Hindi kaya, oh, makikinig lang yan. Siyempre, pasok dito, labas dito. Ito ang tanong ng ilan. Madadala daw ba sa panunuyo o pangguguyo si Bongbong Marcos nito ni Duterte? Pangguguyo lang to eh. Balak na naman niyang utuin, budulin si Bongbong Marcos. Ewan natin kung anong pakikiusap ang gagawin niya. At saka itong pakiusap nito na ang magiging topic nila ay ang SMNI na huwag mawala sa ere. Hindi imposible na babanggitin niya siyempre yung tungkol sa ICC. Well, alam naman ng Pangulo natin ang dapat gawin, yung tama at mali. Hindi kaya, siyempre, pag magkukwento siya, tango-tango lang siya, okay, okay, okay. Hindi kaya ang gagawin ng Pangulo eh, hayaan natin ang batas. Yung tungkol sa SMNI, magagawa kaya ni Pangulong Marcos na, oo, ibalik sa ere ang SMNI? Pag nangyari po yun, maraming magagalit.
Una na yung Kongreso at yung mga tao mismo. At saka hindi, para sa akin, dahil ito nga ay pangguguyo lang sa kanya, pang-uuto lang, ang mangyayari niya, ni babalik yan sa dati. Balik sa dati na yung programa ni Digong nandyan uli. Balik uli. Mga kababayan, sa totoo lang, dapat talaga hindi na hayaan pang mag-ere itong SMNI na to. Kasi kahit na yung dalawang ipinatawag sa Kongreso, yung si Celes at saka si Badoy, hanggang ngayon hindi rin tumitigil. Ganun pa rin. Mga walang ano, yung hindi marunong matuto ng leksyon, nagsisinungaling pa rin. Hindi po maganda na nag-i-air sila. Na inahatid nila ng mga programa at balita sa mamamayan eh. Hindi tama na i-absorb ng utak. At saka yun nga, wag na nating hayaan na makabalik pa sa ere yung programa ni Digong na yung gikan sa na nagiging mouthpiece niya. Ano, gusto niyo naman makarinig ng mga pagmumura sa ere? At saka isa pa, itong pakikiusap na ito, na para bang pinapatawad si Quiboloy? Patawarin si Quiboloy? Sa ang laki ng kasalanan ng mga paglabag sa batas na ginawa ng SMNI. Yung na-find out ng Kongreso na talaga po sa sobrang mga <clears throat> pag-violate sa mga batas nitong ng franchise ng SMNI na ito, hindi na talaga dapat na bigyan ng pagkakataon. Dahil kumbaga, yung ginawa po ng SMNI, ginago nila yung Congress at yung SEC, yung ano ba yun? Securities and Exchange Commission. Ginago nila eh. Kasi magkaibang papel ang isinubmit. Tapos ngayon gusto ni Duterte na kalimutan na lang yon, ipagpatawad yon. Gusto niyo magtuloy-tuloy kayo sa pamamayagpag sa ere? Na ang ginagawa ninyo eh, pagtulong sa China. Kaya sa totoo lang mga kababayan, dapat wag na makinig nito si Pangulong Bongbong Marcos. Mang-uuto lang naman na to eh. <laughs> Mang-uuto. Akala ko ba eh, di ba parang nakakatawa? Kasi dati, dati, dati naman, ang yayabang nila. Yung parang hindi naman, invincible. Parang walang makabali. Yung mga ginagawa nila ni Duterte, para bang hindi man niya sabihin, pero yung mga ginagawa niya, minamaliit niya yung Pangulo. Na para ba talagang gusto niyang ipakita na mahinang nilalang talaga itong si Bongbong Marcos. Yung mga pananakot niya, yung pagbanggit doon sa mga militar at kapulisan, yung huwag magbayad ng buwis. Pananakot yun sa Marcos administration. Pasalamat siya, hindi pumapatol, hindi kumikibo itong... Pero alam niyo, ako, parang hindi ko gusto yung ganitong sobrang pananahimik. Pero hindi ko rin naman pabor yung dating ugali ni Duterte na nagmumura, yung sobrang tapang na para bang masyadong intimidating. Pwede naman ho kasi na yung bang in moderation lang. Wag naman yung kagaya kay Duterte, pero wag naman itong Bongbong Marcos masyadong, although hindi po siya nagsasalita, pero kumikilos naman. Kaya lang minsan parang ako gusto ko rin makarinig ng, gusto ko makarinig ng tapang ng isang leader. Hindi itong kasi pag hindi nagsasalita yung Pangulo, kahit na inaatake siya, hindi kumikibo, minsan inaabot ako ng takot. Nagwo-worry ako na ano kaya ang ginagawa niyang hakbang? Paano niya ito lalabanan? Ano kaya? Ano kaya? Mapapatalsik kaya siya? Abay, nag-aalala po ako. Dahil ayoko na mawala itong Pangulo natin ngayon na ang papalit, alam natin kung sino. At alam natin kung ano ang dadanasin natin kapag sila ang pumalit. Yun po ang nakakatakot doon.
Buti lang yan yung mga super mayayaman, hindi sila apektado. Kaya nilang bumili ng lahat, makapamuhay ng normal kahit na napatalsik yung Pangulo natin o kung ano man na klaseng gobyerno ang nagpapalakad, hindi sila apektado. Eh tayo, maganda na po ang lagay ng government natin sa ngayon. Maganda ang ginagawa ng gobyerno. Kaya sana, pagdasal na lang natin na walang masamang mangyari sa ating kasalukuyang gobyerno. At isabay po natin sa panalangin natin ha, sana naman Pangulong Bongbong Marcos, makinig kayo sa opinyon ng iba, ng mamamayan na yung inyong confidential fund ay sobrang malaki. Sana ibigay nyo na lang yan doon lahat sa, hindi naman lahat, yung mas malaking portion, 4.5 billion confidential fund. At saka hindi pa yata dyan kasama yung travel fund na pondong 1 billion plus. Huwag naman. Buti kung sarili niyong pera yan na, halimbawa yung Marcos Gold. O di kahit nawaldasin nyo, di ayos lang. Pero kung yan ay pera ng bayan, eh, wag naman. Kasi ayoko po na, yun po ang isang bagay na idinuduldul sa inyo. Yung, anong tawag dito? Negative opinion laban sa inyo. Yung confidential fund ninyo at travel fund na napakalaki. Marami po tayong pangangailangan sa ating bansa. Sana nga po eh, napakalaki naman ng pondong yan na nakalaan para sa inyo. Ano kaya kung i-buy back nyo na lang yung NGCP para hindi na ito mahawakan ng Intsik? Bilhin na lang, i-buy back na lang po ng government. Dahil delikado talaga. Yan po, ako, mga kababayan, kahit ako eh pro-Marcos, pero isa rin po yan sa nakikita ko na kahit na pro-government tayo, pero totoo may nakikita rin tayo na medyo hindi maganda.
Ito nga po, yung mga confidential funds na yan. Nagawa natin na tanggalan si Sara ng confidential fund. Hindi naman natin sinasabi na tanggalin lahat. Magtira naman po kayo para sa inyo dahil yung mga dating pangulo nga, nagkaroon din. Pero hindi po ganyang kalaki. Kasi hindi naman tayo mayamang bansa. Biruin mo kung sa 4.5 billion, mga kababayan, kung mag-iwan na lang po siya ng 1 billion na confidential fund, eh di yung 3.5 billion eh, di ba pwede yun na ipagawa ng mga state-funded na negosyo or ipang-develop ng, hindi naman hanggang ngayon eh, walang balita doon sa yung nahukay na langis sa Mindanao. Wala bang pondo? Yan, pondo yan. Ang dami pong kailangan natin na pagkagastusan. Sana naman eh. Tsaka ayaw ko po, kasi sana po ikusa ninyong isurrender na yung malaking bahagi ng inyong confidential fund. Magtira naman kayo sa inyo, pero wag naman ganyang kalaki. Kasi masama po ang nasasabi ng tao, yung mga anti-Marcos. Nagkakaroon lang sila ng rason para kontrahin kayo. Alam niyo sa ngayon, mga kababayan, yung Dilawan Group ay medyo ano sila, hindi sila masyadong kumukontra sa Marcos admin. Dahil nga dyan sa may magagandang ginagawa, ang talaga po na number one ngayon na, anong tawag dito? Puna, batikos, dito sa Marcos government, ay ito nga po napakalaking confidential fund at travel fund ng Office of the President. Pakiusap naman pa PBBM. Yung 4.5 ninyo, wag naman kayong gumaya kay Duterte. Doon nyo yata yan nakuha. 4.5 billion. Sobrang laki. Mag-iwan lang kayo ng 1 billion, okay na yun. O di yung 3.5, magagamit natin sa... Diyos ko, dito nga pa, yung tren papunta dito sa amin sa Legazpi, wala pa eh. Oh, ang daming kailangan ng pera ng bayan, ng bansa natin.
Please. Nakikiusap. Kikiusap kami. Kasi gusto ko pong matigil yung mga pagbabatikos nitong yung mga kontra sa inyo. Yun lang po. Saka yun nga, para magamit natin sa ibang bagay. Yung pagsama ng mga, sa mga travels ninyo, mga taong hindi naman dapat kasama eh. Nakakadagdag sa gastos. Hindi naman dapat kasama naman ang mga papel nila doon, kagaya kay Tipi. Ano ba ang papel ni Tipi doon? Okay mga kababayan, yan lang po. Once again, thank you for watching and please share my vlog and paki-like na rin po para lumaki-laki naman tayo. Okay? Thank you very much and I'll see you in my next vlog. Peace!